Mag-harvest naman po tayo ng ating okra. Ayan. Fresh harvest. Ano po, itong mga okra namin, tumutubo lang sila sa tabi-tabi. <laughs> Ayan. Pag napabayaan, lalaki sila. Pero kung hindi na pwede at makunat na, yan, ini-slice ko po ito at pinapakain sa mga manok. Yung magulang na yun. Ito. Mas madali pag ginugupit. Yan. Saka minsan makati kasi ito. Kaya mas gusto kong gupitin. <laughs> Mapurol na ito. Ayan, mga ka-farmers, mag-harvest naman po tayo ng ating okra. Ayan.